Uh, magpaksiw tayo mga idol ng uh, barilis. Yan po siya mga idol. Ayan, medyo marami-rami yan. Sinabawan mga idol, pampano. Ayan po, usok-usok siya. Pampano po yan mga idol. Ayan. Ayan, pampano. Luto na po yan mga idol, malapit na po. Ayan na po ang ating pampano mga idol. Kakano lang. Kakatanggal lang sa ano, sa pag ah sabaw. Ayan. Ayan ang pampano. Lagyan natin dito sa ano, mangkok. Ah, dalawang hiwa. May tanglad kasi yan mga ka ano, mga ka idol. Ayan. Lagyan natin kunti sabaw. Ayan. Ano pa, ano ng tanglad. Ayan na po siya mga idol. Ayan na po siya. Ang ating pampano. Masarap yan mga idol ang sabaw. Kaya tikman natin sabaw mga idol. Tikman natin sabaw para makita nyo ano, masarap talaga. Mm. Grabe sarap mga ka-idol. Sobrang sarap. Panalong panalo mga idol sa sabaw sa pampano. Mm. Malinamnam siya mga idol. Tsaka hindi lang po natin habaan ating video mga idol. Kasi ang dito na lang po mga idol. I-update po yung paksiw natin ng barilis. Sinasalang ko na po. Yan lang po mga idol. Maraming maraming pong salamat sa, sa inyong panonood mga idol. God bless you all. Tap, huwag kalimutan mag-follow at mag-like, share sa aking video mga idol. Bye bye po.